Andar na tayo guys ha.
Apa?
Mas mura AMD na.
Let's go.
Mas mura GB na.
Pinto ma, lock na yon.
Pero syempre, maluma, mas mura Nvidia.
Oo. Wala pa ba nabenta?
Labas na tayo, Cavite City.
769.
Wala pa no?
Wala ko.
Siyempre, sabi mo,
Take the next right onto Don P. Bautista Jr., then slight right onto Custodio.
Ano yun, mama? Ayun oh.
ilang course?
Well,
Konti lang. Magkano?
500K.
Patawa naman yung presyo. Busado eh, no?
Take the next left onto Manila Cavite Road.
500K, mas mahal pa kay Boogie.
Oo nga, no? Ba't ba niya?
Okay.
Makabili ka ng kotse.
Kaya nga.
Guys, seatbelt ha! Huwag niyo sa ipag sa walang bahala yung seatbelt na.
Hindi pa yun mag-seatbelt dito pa. <laughs>
Seatbelt kayo.
Continue on Manila Cavite Road for 4 kilometers.
Papa, na-check mo magulong bugi. <laughs> Ha? <laughs> Yung totoo.
Ano? Siya.
Ba, ang daming tao ma oh.
Hmm.
Ah, naglalaro ng football siguro. Ah, mama, ito ano to? Karakol?
Ano? Kanan?
Saan kami?
Skip. Patulo eh.
Sige mo lang.
Kala gusto mag-release eh. <laughs>
Alam mo.
Ay. Bumalik.
Dala mo lisensya mo pa?
We're going on a trip. Trip, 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 trip. Going on a trip.
Uy, pan, tilted pala dito.
May ano bit?
May tilt.
Oh, meron. Sharp curve eh.
Ba't ang ano, 1 hour and 28 lang?
Ako ko dyan, kaya mo siya dyan. Baka ano yan, na-test niya na walang traffic.
Oo.
Or takbo, 100 yan <laughs>
Hindi, Papa. Nakaano na yung Papa.
Oo, no, walang traffic, tas 100.
Oo,
Nakakalculate na rin traffic dyan po.
takbo 100 yan.
May net yan, Papa.
Eh,
Ah, may data kasi yan ah.
Hmm.
100.
Wi-Fi.
Takbo 100. Putang tangin ng Google Map yun, gago.
Ano takbo niya? Ano speed? 60.
Kaya nga. Kinakalculate niya sa traffic na rin. Pag may load ka.
Pag online ka?
Apo. Ayun yung orange po, sabi medyo traffic. Pag green yan, smooth sailing.
Ah, oo. Sabagay, nakatap sa ano ko yan, bid eh, sa Y9.
Yun nga po. So, ma-refresh niya po yan.
Ngayon nyo lang matetest si Boogie Mama long drive, no?
Ulit. <laughs> Ano pala?
Long drive na, tapos na natin to.
Tagaytay, natest nyo na ba? Yung mula nung ni-repair?
Di pa po. Hindi. <laughs>
Ah, mula nung ni-repair, hindi pa. Hindi na ako nag-aalis nun eh.
Saan kayo huling bumiyaheng malayo?
Wala.
Wala.
Gentry.
<laughs> Wala. Sama na po, pang PGH, PGH.
Oh, PGH pala, mama, no?
Yun, PGH. Salamat naman, walang ano, traffic. Himala ng himala ah.
Patay na oras eh, 1:30.
Hindi, Papa, wala nang patay na oras ngayon sa Noveleta.
Nawala na ba yan?
Oo.
Boil.
On time na ba siya lagi?
Noveleta nga tawag nila dito eh.
Noveleta na.
Oo. Kinakalampag nila si Denver, ay si, sino yun yung kapatid?
40.
Tama siya mga gwapo eh.
Kasi nga, grabe, kawawa yung mga nag-e-EPSA. Kailangan mo maglaan ng 2 oras sa biyahe.
May ginawa na yung Noveleta dito eh. Parang ano na, online monitoring sa mga daanan.
May mga CCTV.
Kaya alam na nila kung saan nagko-cause ng traffic. Tapos pinopost nila sa Facebook. May page sila eh. Para yung mga lalabas, so check mo muna. Tapos ano yun, online yun.
Traffic na.
Real time yun, real time.
Matanda na mama, oh. Gaano pa siya, oh.
Kaya nga. Hindi, mukha lang matanda yan pa.
Ah, haggard lang.
Oo.
Nagyosi pa nga siya, eh.
Oo. Mukha lang ano yung tumanda lang sa hirap ng buhay.
Mama, bahay ni Kukay, mama.
Mm.
Ilang taon din tayo dyan?
2 taon lang.
2 taon.
Oo.
Grade na eh, no?
Guguho, parang guguho na eh.
Naalala mo pa yan, Bid?
Siyempre po.
Bahay ni Kukay.
May picture ka niyan, Ben, nakaganyan ka sa gate, oh.
Ah, ah.
Mm.
Alala ko yun.
Tapos nangunguha tayo ng ano dyan, Bid, no? Alateris.
Nandun yung papa sa blue mong ganon.
Nako. Matamis nga ba yun?
Sa ano?
Ay, saranggola papa, yung mga apat na kulay.
Yung ano mo ng storage, nandun.
Ah, ano yung kulay-kulay, yung magandang kulay. Ah, nagpalipad kayo rin, kasama mo, lolo mo nun.
Mm.
Saranggolang metal yung frame.
Galing Saudi yata yun eh.
No.
Nagawa. Ayun dun, no?
Madami na mama, no? Ang dami natin pinagdaanan na rin, no?
Mm.
Mga adventure, misadventure.
Tayong dalawa?
Ito, lahat tayo, pati itong mga kids.
Mm.
Sama sa mga adventure natin. Pinanganak sila para mag-suffer. <laughs> Siguro yung espiritu nila, salbahing bata, salbahing mama siguro.
Hindi, mababait ng mga bata na yan.
Hindi, nung unang buhay nila.
Mga snabero lang, snab lang sila, pero mababait sila.
Hindi eh.
Snab.
Ano pa yung si Daryl eh, pinanak na okay pa eh.
Mga bigotilyo. Mga bigotilyo.
Bigotilya. Saan to mama? Bakaw ma?
Ah, parang hindi. Didiretso, tas kakaliwa eh, oh.
Magdiwang? Tingnan mo nga.
Oo. Magdiwang Highway. May Magdiwang. Didiretso kasi siya, eh, sabay kakaliwa.
Hmm. Dito yan, yung normal na kalsada.
Oo, yung normal na kalsada. Papuntang Kawit.
Eh, ano mo nga, zoom out mo nga ma. Tingnan mo kung saan yung tagos niyan.
Ganyan? Ay.
Laki, ano, liitan mo.
Wait. Ah, ano ba to? Pasong Kamit, Chile?
Bakaw yata yun eh.
Oo nga, Kawit nga, Papa eh, no? Pakawit, Pakawit. Tapos Gentry, Malagasang.
Tapos, Malagasang, Imus.
Imus, Imus. Oo, Imus to, Papa.
Ah, papupuntahin tayo ng Imus.
Oo.
Ano, sundan natin yan?
Bala kayo.
Ma-recenter niyo lang mama. Or bumalik.
Normal na kalsada, yung pinupuntahan natin dati.
Sige, malubak dun mama eh, amo na.
Easiest way bang yung ano niya? Yung pinaka-shortest?
Shortest.
Ah.
Shortest pero hindi kino-consider yung kondisyon ng kalsada.
Oo.
Basta ang logic niya, pinakamababang kilometer.
Sa bagay, hindi naman niya kasi nakikita na yun pa eh, no?
Kung ano yung status ng kalsada.
O kung status ng kalsada.
Yung traffic kasi kaya niyang ano, kasi through GPS eh. Matatrack niya yung unit eh.
Pero yung kalsada, wala.
Ba mama, ganda ng ano ngayon na mama.
In 150 meters, turn left.
Oh, left nga mama.
'Di ba? Hindi tayo papasukin ng Bacau.
Ito yung bako, yung green.
Turn left onto Magdiwang Highway, then turn right onto M. Salud Road.
Buti pa to, 1955 hanggang 2025. Ilang taon yun mama?
70.
Not bad. Pwede na, 70.
70.